Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Kung alam ko lang na ganito magiging buhay ko sa piling mo, sana pinili ko na lang ang maging dalagang ina. Malaking pagkakamali ang nagpakasal ako sa'yo! Ikaw ang nagsilbing impyerno ko dito sa lupa!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Ikaw ang Nagsilbing Impyerno ko rito sa Lupa. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Ate Marisa, anong gagawin ko?
Bakit biglang nawala sa palengke si Christian? Ano ba nangyari?
Iniwan ko lang siya sandali. Pagbalik ko, wala na siya sa pinag-iwanan ko sa kanya. Ang nakita ko na lang yung bayong at basket na kinalalagyan ng pinamili ko. Pero wala na ang anak ko.
Ano ba naman yan? Eh bakit kasi iniwan mo pa?
<laughs>
Dapat isinama mo na lang kung meron kang ibang pupuntahan.
Hindi ko naman alam na mangyayari ang ganon. Ate, lagot ako kay Jess. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag sa kanya nangyaring ito.
Talagang magagalit sa'yo ang asawa mo.
<laughs> Kaya nga hindi ako makauwi sa amin eh. Dito ako dumiretso sa bahay niyo.
Kailangan mo pa rin umuwi. Dapat malaman din agad ni Jess ang nangyari sa anak niyo.
Eh baka saktan niya ako.
Eh, hindi naman siguro. Pero ang sigurado, magagalit talaga sa'yo ang asawa mo sa nangyaring ito.
Mama, huwag nga kayo magbiro ng ganyan. Paano nawala si Christian?
Saglit lang daw iniwan ng Tita Arlene mo malapit sa may jeep terminal sa bayan. Pagbalik daw niya, wala na yung pinsan mo.
Saan naman yung pupunta?
Yun din ang tanong namin.
Ano ba naman yan? Pupuntahan ko pa naman sana siya ngayon. May binili kong pasalubong para sa kanya.
Itago mo muna yung pasalubong mo sa pinsan mo kung ano man yan. Siguro naman, makikita din agad ng batang yun.
Pero paano kung hindi na?
Huwag kang magsalita ng ganyan. Pag nangyari yan, napakalaking dagok nito sa pamilya ng kapatid ko.
<laughs> Patawarin mo ako, Jess. Hindi ko gusto nangyari. Hindi ko gusto mawala ang anak natin.
Dapat hindi mo na lang isinama sa palengke si Christian. Naglalaro kami kanina ng bata, ang saya-saya namin. Tapos ngayon, yan ang isasalubong mo sa akin? Nawala siya sa palengke, pabaya kang ina!
Hindi ko siya pinabayaan. Maniwala ka sa akin.
Iniwan ko lang siya sandali. Pagbalik ko, wala na siya sa pinag-iwanan ko sa kanya.
Alam mo naman bata yun. Hindi mo siya dapat iniwan. Yung ganong edad, talagang malikot yun. Wala pang sariling bait.
Kung hindi siya umalis sa pinag-iwanan ko sa kanya, hindi siya mawawala!
Huwag mong ibaling sa bata ang sisi. Ikaw ang ina. Ikaw ang may sapat na isip. Kasalanan mo kung bakit siya nawala.
Hindi ko gusto mawala siya! Nanay ako! Sino bang inang gustong mawala ang kanyang anak?
Pupunta ako sa bayan. Makikipag-usap ako sa mga kakilala ko sa munisipyo. Hihingi ako ng tulong sa mga pulis. Kapag hindi nakita si Christian, mananagot ka sa akin. Tandaan mo yan!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Buti na lang nakasaglit ako sa grocery store. Habang naghihintay akong mapuno ng pasahero itong jeep ko sa pilahan. Naibili ko ng pride powder na ibinilin sa akin ni Marisa. Siguro nag-aalala na sa akin ang asawa ko. Kinabi ako sa pagbibiyahe. Parang kilala kong lasing na yun na pasuray-suray ah. Si Jess. Bilas!
Ba, ikaw pala, Kuya Dindo.
Oh, lasing na lasing ka. Halika, sakay na. Dadaan kita sa bahay niyo.
Ayoko umuwi sa bahay namin, Bilas. Baka mapatay ko lang sa bugbog ang asawa ko. Numero unong tanga. Eh, kundi dahil sa kabobohan niya, hindi mawawala ang anak namin.
Pero lasing na lasing ka. Baka makatulog ka rito sa labas, maaamugan ka. Magkakasakit ka pa niyan.
Mabuti pa nga siguro magkasakit ako at mamatay. Masaya lang ako sa buhay ko dahil meron akong anak. At ngayon nawala siya, pakiramdam ko, wala na rin kwentang mabuhay.
Arlene, may pasa ka na naman sa pisngi. Sinaktan ka na naman ba ni Jess?
Wala nang mawala ang anak namin, Ate Marisa. Naging magaan ang kamay ng asawa ko sa akin. Halos araw-araw lasing siya.
Masyadong dinamdam ni Jess ang pagkawala ni Christian. At siguro, kahit naman sinong ama, masakit ang nangyaring yun.
Hindi ko rin gusto yun.
Oo nga, hindi mo nga gusto. Eh, kaso ikaw ang sinisisi ng asawa mo.
Pag nasa bahay siya, laging mainit ang ulo. Laging pasigaw kung kausapin ako. Pakiramdam ko tuloy. Para akong katulong na utusan lang niya.
Ano raw ba ang sabi ng mga pulis na kakilala ng asawa mo? May balita na ba?
Hindi naman siya nagkukwento sa akin eh. Basta pag nasa bahay siya, magbibihis lang yun ng pambahay, tapos bibili ng alak at iinom na mag-isa. At pag nalasing, konting kibot, sisingalan ako. Tapos sasaktan ako.
Hindi naman siya dating ganyan, di ba? Magtiis ka. At ipagdasal mo sana makita na inyong anak. Pag napabalik sa inyo si Christian, siguro babalik din ang dating tahimik niyong pagsasama.
Hapon na naman. Darating na naman si Jess. <laughs> Ninenervyos na naman ako sa maaari niyang gawin. Ay, ayan na siya.
Arlene! Ano ba? Arlene! Buksan mo itong pinto!
Andyan na! Sandali lang!
Bakit ang tagal mong buksan ng pinto, ha? Huh?
Pasensya! Ay! Pasensya ka na.
Huh?
Nagluluto kasi ako ng hapunan natin.
Pag alam mong darating ako, dapat lagi ka handang buksan agad ang pinto! Ayoko naiinip ako sa pagkatok. Ha? Ha? Huwag kang tatanga-tanga.
Ay!
Ha?
Aray ko! Sumasobra ka na! Lagi mo na lang ako sinasaktan!
Yan ang bagay sa katulad mong tanga.
<laughs>
Kundi dahil sa katangahan mo, narito pa sana ako. Sinadya mo kay wala siya para pasakitan ako, di ba?
Nagkakamali ka! Ako ang ina ni Christian! Hindi ko gustong mawala siya! Mahal ko ang anak ko!
Lagi mo sinusumbat sa akin noon na buo si Christian dahil dinahas kita. Dahil dinaan kita sa bilis. At ngayon ginantihan mo ako.
Alam mo, mahal na mahal ko siya, kaya sinadya mong iligaw siya para saktan ang kalooban ko!
Hindi totoo yan!
Wala kang kwentang asawa! Pabaya kang ina!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Diyos ko, Arlene. Ang dami mo na naman pasa. Sumosobra na ang Jess na yan, ah.
Hirap na hirap na rin ako, Ate Marisa. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Kunting kibot, agad ako sinasaktan ng asawa ko.
Ano na naman ba ikinagalit niya at may mga pasaka na naman?
Hindi ko lang agad siya napagbuksan ng pinto. Nagalit na agad siya. Parang bulkan sumabog. Pinagsasampal agad ako.
Ang mabuti pa siguro, Arlene, hiwalayan mo na yung walang yan, lalaking yan. Bumalik ka na dito sa poder namin ng Kuya Dindo mo.
Natatakot akong gawin niya, ate. Kilala niyo naman si Jess. Pag nalalasing yun, wala sinasanto. Ayoko pati kayo madamay sa gulo.
Dindo, halika, kumain na tayo.
<clears throat> Si Darwin.
Maagang pumasok. May kailangan daw silang tapusin ng mga kagroup niya bago magsimula ang kanilang first period.
O, eh, bakit parang malungkot ka?
Habang nagluluto ako kanina, naisip ko yung kapatid ko.
O bakit? Sinaktan na naman ba ni Bila si Arlene?
Kanina lang narito siya. May mga pasana naman. Putok ang labi at may black eye pa. Awang-awa ako sa kapatid ko, Dindo. Naku, di nga lamang kasalanan. Gusto ko lang payuhan si Arlene. Lasunin na lamang niyang hayop na Jess na yun.
Eh, nakakaawa nga ang kapatid mo.
Pero sa isang banda parang gusto ko ring maawa kay Bilas. Kasi mahal na mahal niya si Christian. Tapos bigla na lang nawala.
Eh bakit? Ginusto ba ng kapatid ko na mawala ang kanilang anak?
Oo nga, hindi ginusto ni Arlene yun. Pero siyang sinisisi ni Jess. Nagalit si Bilas sa kapatid mo. At ang taong galit, walang kinikilalang tama kundi ang sarili lang niyang katuwiran.
Arlene! Arlene!
Jess, bakit? May iutos ka ba sa akin?
Sobrang tanga mo talaga.
Ha?
Humingi ako sa iyo ng tinipak na yelo, hindi ba?
Ay, ayan nga, oh.
Ha?
Inilagay ko na dyan sa ibabaw ng mesita.
Kundi ka ba naman tanga? Bobo! Ba't inilagay mo sa tapat ng ventilador? O ayan, natunaw agad.
Ay, naku, ay.
Kasi tanga ka eh. Paano ko pa ilalagay sa alak ang tunaw na yelo? Ang dapat niya, ipampaligo mo.
Ay! Ah! Ano ba naman yan?
Hanggat hindi natatagpuan si Christian, hanggat hindi nakakabalik sa bahay na ito ang anak ko, araw-araw ka masasaktan sa akin. At huwag na huwag ka magsusumbong sa kapatid mo. Ha? Ha? Huwag na huwag silang makikialam sa buhay natin mag-asawa! Dahil kapag ginawa nila yun, matitikman din nila ang impyerno!
Hanggang saan makapagtitiis si Arlene sa pagiging sadista ng asawang si Jess? Ano na ang nangyari sa batang si Christian? Sino ang dumukot sa kanya? Mga nagsiganap, Susan Robles, Rosana Villegas, Bobby Cruz, Dante Castro, Lawrence Chares, at si Vilma Borromeo sa papel na Arlene. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Edna Diaz at sa direksyon ni Maynard Landicho Jr.
Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Ikaw ang nagsilbing impyerno ko rito sa lupa. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.